Ang migraine ay isang napakakaraniwang sakit sa neurological at ito ay nagiging mas karaniwan ngayon dahil sa ating abalang pamumuhay na nagbibigay sa atin ng napakakaunting oras upang magpahinga, pisikal man o mental. Ang migraine ay isang ganap na nagagamot na kondisyon mula sa isang praktikal na pananaw. Para diyan, dapat nating isaalang-alang ang migraine bilang isang sintomas ng masamang pamumuhay sa halip na isang sakit. Napaka-basic na mga bagay na kailangan mong gawin kung mayroon kang migraine ay dapat mong tiyakin na ikaw ay natutulog sa tamang oras sa gabi. Ang ideal na oras ng hapunan ay 7:30 ng gabi. Ang ideal na oras kung kailan ang iyong mobile phone, TV, computer, ilaw, lahat ay dapat patayin ay 8:30 at dapat kang nasa kama na pagsapit ng 9 o'clock. Maaari kang matulog ng 9:30 o maaari kang matulog ng 3:30, hindi iyon mahalaga. Ang tamang oras na ikaw ay matutulog, iyon ay nasa iyong mga kamay. Kapag dumating ang antok, malinaw na ito ay nasa mga kamay ng Diyos. Ngunit dapat mong tiyakin na ikaw ay natutulog sa tamang oras. Mangyaring tiyakin na kumakain ka sa tamang oras. Ang dami ng pagkain ay hindi mahalaga, ngunit mangyaring tiyakin na ito ay dumarating sa tamang oras dahil ang pag-aayuno at gutom mismo ay isang seryosong sanhi ng migraine. Ang pag-iwas sa mga stimulant tulad ng kape at tsaa. Kape, tsaa, tsokolate, alak, paninigarilyo, paan, hookah, lahat ng produktong tabako, supari, lahat ay napakasamang sanhi ng migraine. At iwasan ang pakikinig sa malalakas na ingay, malalakas na musika. Ang aking mungkahi ay iwasan ang paggamit ng headphones kung ikaw ay may migraine, iwasan ang pagsusuot ng malalakas na pabango, iwasan ang agarbatis, insenso, at iba pang mga bagay na may malakas na amoy. At ang huling hakbang ay ang regular na pag-inom ng gamot. Kaya kung ang responsibilidad ng paggamot sa migraine ay ganap na tinatanggap ng pasyente, ang migraine ay maaaring magamot. Kung iniisip mo na ang migraine ay maaaring magamot lamang sa pamamagitan ng ilang mga gamot at gaano man kahusay ang neurologist, tiyak na ikaw ay mabibigo. Kaya ang migraine ay isang sakit. Higit pa sa isang sakit, ito ay isang sintomas ng masamang pamumuhay. Doon nagsisimula ang paggamot. At kung maganda ang pamumuhay, nagiging napakadali ng aking trabaho. At kapag napakadali ng aking trabaho, makakamit mo ang iyong lunas sa lalong madaling panahon.